Hello, mga ka-Chars! Maayong adlaw! So for today's video, moadto diay mi sa Barangay San Carlos, Dapa, Surigao del Norte. Since kumpleto naman mo ang team, so moadto na mi, guys. Come with us! So at this moment, niabot na mi diri sa Barangay San Carlos, Siargao Island. So mao ni diri ilahang community. So nang naog na mi kay niabot naman mi. So ang una naog katong first team nga diri na assign sa Barangay San Carlos kay kami sa Consolacion man mi. So mga ka-Chars, gipanaog mi apil kay lagi naa daw giandam nga foods para sa amo. Chars, sana all naay pa foods. Bitaw, so mao ni sila ako mga kauban, padulong nami sa barangay hall nila diri. So mao ni sila diri, I mean mao ni ilahang mga households diri sa Barangay San Carlos. So come with us, guys. Charot. So at this time, niabot na mi diri sa ilahang barangay hall. So nisulod na mi kay naa lagi daw sila giandam para sa amo. Char, sana all.
Salamat sa pa-foods, Kap.
Welcome to Char's Vlog.
<laughs> Guys, manguli na mi kay busog na mi, gipakaon mi ni Kapitan.
Nangari lang para makaon, Charles.
May vlogger na ako dito.
So mga ka-Chars, nibalik na mi sa amo ang pambot kay lagi based sa pag-interview wala sila'y dugong diri nakita sa ilahang barangay. So mo transfer na pud mi sa lain nga barangay, which is sa Barangay Consolacion. Kasi ra niya nga barangay. So kay busog naman mi kay gipakaon man mi. So abtik-abtik na niron mo lihok, charot. <laughs> So anyway, kung naa diay sila nakitaan nga dugong, amo diay silang interviewhon about sa dugong. So mao ni among purpose diri nganong nag-anhi mi diri, nagbarangay-barangay mi kung naa ba sila nakita nga dugong in person sa kanang pagpanagat nila. Kay usually ang among gina-interview is kaning mga fisherman, kaning managatay. Kung nakakita ba gyud sila.